Update ho tayo mula sa may bahagi ng Mindanao area. Nasa linya ho natin ang Bombo Radyo Butuan para sa ilang mga kaganapan pa rin po dyan. Matapos nga itong malakas na pagyanig na nangyari kaninang alas 9:40 ng umaga. Nasa linya ho natin ang Bombo Radyo Butuan. Bombo Radyo Butuan, kumusta dyan?
Putol pa rin ang linya ng kuryente sa Butuan City matapos maranasan ang intensity 4 na pagyanig dahil na rin sa magnitude 7.5 na lindol na yumanig sa bayan ng Manay, lalawigan ng Davao Oriental kaninang alas 9:44 ng umaga. Sa kasagsagan ng lindol ay nasaksihan mismo ng Bombo Radyo Butuan reporters ang pagyanig sa Macapagal Cable Bridge kung saan nahulog ang mga bulb sa streetlight nito habang ang mga sasakyan na nasa tulay mismo ay unti-unting bumaba upang makaiwas sa posibleng hindi magandang mangyari. Habang ang lumang Magsaysay Bridge naman ay nakitaan ng mga bitak matapos ang lindol kung kaya temporaryo itong isinara ng City Transportation, Traffic and Management Department para sa lahat ng uri ng sasakyan. Nagsilabasan din mula sa ospital ang mga pasyente kasama ang kanilang mga watchers at mga medical staff, pati na ang mga nasa loob ng paaralan, mga malls at iba pang establishmento. Napag-alamang pinalabas na ang lahat ng mga empleyado at mga customer ng Gaisano at SM Malls nitong lungsod sanhi sa sobrang traffic sa mga major thoroughfares, habang isinara naman ngayon ang Robinson's Place matapos bumigay ang pader sa likurang bahagi nito at pinalabas na ang lahat ng mga nasa loob. Nilibot na ng mga tauhan ng City Disaster Risk Reduction and Management Department ang buong lungsod upang ma-assess at ma-evaluate ang mga posibleng danyos na hatid ng lindol. Iniutos na rin ni Butuan City Mayor Lawrence Lemuel Fortun ang suspensyon ng klase at trabaho sa buong lungsod habang patuloy na ina-assess ang posibleng danyos na hatid ng lindol. Mula rito, yes,
Okay, Bombo Kevin, Bombo Kevin. Anong initial information na nakuha niyo dyan kung may mga sugatan, may mga casualties? Wala naman sana, no? Pero anong mga inilalabas ngayon ng mga local government unit natin dyan?
Ang ginagawa pa ngayon, Bombo Genesis, ay yung monitoring, assessment, especially yung mga tulay dito sa Butuan City mismo kasi yan yung major route namin sa ngayon. Even the mayor eh, pumunta talaga sa area para masilip yung mga bitak. Samantala, yung nangyari naman sa Robinson's Place, Butuan, na bumigay yung pader sa likurang bahagi nito, may mga nasirang mga sasakyan na natubahan ng mga debris, Bombo Genesis.
Pero wala pa naman kayo natatanggap na information na may mga missing o mga nawawala?
So far, Bombo Genesis, yan yung mga information muna sa ngayon at kinakalap pa natin yung mga pumapasok pa ng mga impormasyon. Hindi lang dito sa Butuan City, may mga lugar din sa mga probinsya ng Agusan del Sur, Surigao del Sur at Surigao del Norte. Especially yung mga areas na yan ay itinaas yung tsunami alert, Bombo Genesis.
Yung mga katabi ninyong probinsya, ano? Sige. Si Bombo Jai, may mga dagdag ng tanong, Bombo Jai?
Okay, Bombo Kevin, nakakaramdam po ba kayo dyan sa ngayon yung aftershocks after netong 7.6 magnitude na lindol? And ano yung abiso ng lokal na pamahalaan dyan, yung local government units, kaugnay din sa inilabas na abiso ng Philippine Institute of Volcanology na tsunami warning dyan sa Davao?
At sa area kami ng Butuan, Bombo Jai. So sa ngayon naman eh walang pasok na, kinansela na yung trabaho dito sa Butuan City. Even yung sa klase ay kinansela rin dahil na rin sa posibleng aftershocks. Pero sa ngayon naman, hindi pa kami nakakaramdam ng mga pagyanig simula pa kanina mga alas 9:44 ng umaga.
Okay.
Alerto lang siguro tayo dyan, ano, sa may part ng Butuan area. Maraming maraming salamat, Bombo Radyo Butuan, at sa mga susunod, mag-update pa rin tayo, ano, sa mga kalagayan natin dyan. Ingat kayo dyan.
Mula rito sa Bombo Radyo Butuan para sa Bombo Network News, ito si Bombo Kevin Linaak, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.